Narito na mas pinalakas na pagbabalita ukol sa mga kaganapan sa Pamahalaang Bayan ng San Juan. Hatid sa inyo ng Municipal Information Office. Ito ang One San Juan Express. Ang mga balitang dapat niyong malaman. Ang lokal na pamahalaan ng San Juan, Batangas sa pangunguna ni Mayor Ildebrando D. Salud sa pamamagitan ng Seasonal Farm Workers Program ay magsisimula ng tumanggap ng aplikasyon mula September 15 hanggang September 30, 2025. Para yan sa bagong mga seasonal farm worker na ipadadala sa Hongcheon-gun, Gangwon-do, Republic of Korea. Mababasa ang kwalipikasyon at listahan ng requirements dito sa official social media page ng LGU San Juan. Paalala sa lahat ng interesadong aplikante, basahing mabuti ang mga kwalipikasyon at tiyaking kumpleto ang lahat ng requirements bago magtungo sa third floor, Office of the Municipal Administrator sa New Municipal Building sa itinakdang petsa ng aplikasyon. Sa pangunguna ng lokal na pamahalaan ng San Juan sa pamamagitan ng Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO sa pamumuno ni Municipal Environment and Natural Resources Officer Noelito Pasco, matagumpay na naisagawa ang Refresher Course and Training Seminar on Marine Turtle Conservation Program. Ang nasabing pagsasanay ay isinagawa ng Department of Environment and Natural Resources Community Environment and Natural Resources Office o DENR CENRO, kung saan tinalakay ang mahalagang kaalaman at tamang pamamaraan upang mapabuti ang hatchling survival rate ng mga pawikan sa mga baybayin. Buong sigasig na nakilahok ang mga kawani ng Pamahalaang Bayan ng San Juan sa isinagawang third quarter Nationwide Simultaneous Earthquake Drill 2025 na pinangunahan ng Bureau of Fire Protection San Juan at ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa layuning patatagin ang kahandaan ng bawat isa sa oras ng lindol, isinagawa ang sabayang Duck, Cover and Hold bilang pangunahing hakbang ng pag-iingat. Umarangkada sa Barangay Sampiro ang PhilHealth Caravan sa pangunguna nina Sangguniang Bayan members Konsehal Shalimar Salud, Konsehal Owen Manimtim, Konsehal Florencio de Chavez at Konsehal Wenilo Ada, kasama ang tanggapan ni Mayor Ildebrando D. Salud at Philippine Health Insurance Corporation. Naghatid ng serbisyo ang caravan sa mga mamamayan sa naturang barangay kung saan nabigyang tugon ng kanilang mga katanungan at pangangailangan na may kinalaman sa PhilHealth. Nagsagawa ang Municipal Tourism Office sa pakikipagtulungan ng Maritime Safety Services Unit Southern Tagalog at MDRRMO ng inspeksyon sa mga resort sa bayan ng San Juan. Ang sama-samang pagsisikap na ito ay nakabatay sa Philippine Coast Guard Memorandum Circular 03-14 na nagtatakda ng mga alituntunin ukol sa mga kinakailangang pamantayan para sa kaligtasan at seguridad ng mga beach resort at pasilidad na may swimming pool. Saklaw ng inspeksyon ang pagsunod sa mga hakbang sa kaligtasan, presensya ng mga lifeguard na may sapat na kwalipikasyon at ang kahandaan ng mga resort sa pagbibigay proteksyon sa mga bisita at kawani.
Sa pangunguna ni MSWD Officer Arnold Enriquez sa pamamagitan ng Persons with Disability Affairs Office, binigyang diin ang kahalagahan ng pagkilala at paggalang sa kakayahan ng bawat mamamayan anuman ang hamon na kanilang kinakaharap sa isinagawang Disability Sensitivity Awareness Seminar. Dinaluhan ang aktibidad ng mga punong barangay, konsehal at mga PWD President ng bawat barangay. Ang programang gaya nito ay patunay ng patuloy na pagmamalasakit ng pamahalaang bayan ng San Juan sa ilalim ng pamumuno ni Mayor Ildebrando D. Salud sa pamamagitan ng MSWDO sa mga may kapansanan. Nagtipon-tipon ang mga miyembro ng Municipal Tourism Council at San Juan Culture and the Arts Council sa isang pulong na layong talakayin ang mga mahalagang update, programa at mga planong nakatuon sa patuloy na pag-unlad ng turismo at pangangalaga sa kulturang San Juaneño. Ipinagmalaki sa mga ulat ang mga nakamit sa mga nakaraang buwan, kabilang ang mga matagumpay na aktibidad, pagtaas ng bilang ng mga turistang bumisita at mga inisyatibong nagtataguyod ng lokal na sining at kultura. Umarangkada muli ang libreng chest x-ray handog ng Municipal Health Office ng lokal na pamahalaan ng San Juan sa ilalim ng pamumuno ni Mayor Ildebrando D. Salud katuwang ang Culion Foundation na isinagawa sa Super Health Center sa Barangay Poblacion. Bahagi pa rin ito ng patuloy na kampanya ng pamahalaang bayan laban sa tuberculosis at iba pang sakit sa baga. Pinangunahan ni Mayor Ildebrando D. Salud ang Intensified Delivery of Basic Services o IDBS kung saan umabot sa humigit kumulang 400 residente mula Barangay Palahanan 2nd at Barangay Muzon ang nahatiran ng serbisyo at tulong ng lokal na pamahalaan ng San Juan. Isa ang IDBS sa mga flagship program ng Butihing Punong Bayan kasama ang buong Sangguniang Bayan. Sa pamamagitan ng IDBS, ang gobyerno na mismo ang lumalapit sa mga tao at naghahatid ng serbisyo sa mga barangay. At yan ang mga kaganapan sa pamahalaang bayan ng San Juan. Maraming salamat sa inyong pagtutok. Maaari ninyong i-follow o i-like ang ating official Facebook page at mag-subscribe sa ating official YouTube channel, LGU San Juan Batangas. Pwede nyo ring bisitahin ang ating official website, www.sanjuanbatangas.gov.ph para sa mga pinakabagong impormasyon at anunsyo. Ito ang pinalakas na balitaan hatid ng buong puwersa ng Municipal Information Office sa ilalim ng tanggapan ni Mayor Ildebrando D. Salud. Lagi pong tandaan, sa nagkakaisang bayan ng San Juan, walang maiiwan. Ito ang One San Juan Express.